Hala. Kadalasan daw niloloko ngayon yung mga magaganda. Kinakabahan ako.
No, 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 no.
Huwag na huwag mong ipagyabang na maganda ka. Ako nga, tahimik lang. Sarili ko lang nakakaalam.
Hindi lahat ng relationship totoo. Yung iba, relationship lang.
Feeling maganda daw ako. <laughs> Alam ko naman na hindi ako maganda. Kaya nga naging mabait na lang ako eh. Sana ikaw rin.
How do you feel about getting older?
You know, um, it's a privilege.
Yes, ma'am.
You know, and there's a sense of ease. The older you get, the less you care about what everybody else has to say.
I love that.
Yung iba, hindi puro pera ang gusto. Yung iba gusto nila minamahal at inaalagaan sila. Pero ako, pera talaga pera. <laughs>